Vic Sotto, naging maingat na sa pagbabasa sa OPM Male Clones winners sa Eat Bulaga. Natuto na sila. Naging maingat ang Eat Bulaga host na si Vic Sotto sa pagsasabi nito ng mga nagwaging second runner-up sa OPM Male Clones dahil sa kontrobersya na nangyari noong nakaraang Sabado, Hulyo 19, 2025 sa pag-aanunsyo ng mga nanalo sa OPM Female Clones. Si Rachel Clemente na sa Mandaluyong City, naka-voice ni Sharon Cuneta, ang inanunsyong grand winner. First runner-up si Rochelle Santos, nakaboses ni Dulce, at second runner-up si Jessahara Ungi, naka-voice naman ng pumanaw na si Claire de la Fuente. Pero noong Miyerkules, Hulyo 23, 2025, itinuwid ni Allan K. ang pagkakamali dahil nagkaroon umano ng kalituhan sa pagbabasa ng mga pangalan ng mga nanalo. Sinabi ni Allan na si Santos ang tunay na OPM Female Clones Grand Winner. First runner-up si Ungui at second runner-up si Clemente. Bago binasa ni Vic ang second runner-up winners ng OPM Male Clones, nagsalita muna siya ng parang kinakabahan akong bumasa sa patungkol sa naganap na Grand Finals ng OPM Female Clones. Pero hindi na nabahira ng kontrobersya ang resulta ng mga nagwagi ngayong Sabado. Hindi pa naglalabas ng pahayag si Clemente tungkol sa malungkot na nangyari sa pagsali niya sa OPM Female Clones. Pero nakabawi naman si Robles na tulad niya ay nagmula rin sa Mandaluyong City. Si Vic Sotto ay isang komedyanteng artista, mang-aawit, kompositor, punong abala at producer mula sa Pilipinas. Tinatawag siya sa palayo na Bossing. Palagi ang siyang nakikita sa pinakamahabang na ereng palabas sa telebisyon, ang Eat Bulaga. Ipinanganak noong April 28, 1954 sa Manila.